Hindi na nakikita ng Department of Energy na magkakaroon pa ng rollback sa petrolyo sa susunod na linggo.
Kaya naman ang ilang transport groups patuloy ang panawagan na magtaas ng pasahe. Para sa ibang detalye, nagbabalita live mula sa Quezon City si Justinne Punsalang. Justine, hanggang kailan tatagal ang taas presyo sa produktong petrolyo?
Chiki at Jess, nagbabala ang Department of Energy na posibleng magtuloy-tuloy ang pagtataas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Pagpasok ng ber months ay asahan na raw ang pagtaas sa mga presyo ng kada litro ng diesel at gasolina. Paliwanag ng DOE, tumataas ang presyo ng petrolyo tuwing ber months dahil sa pagsipa ng demand nito. Nakadagdag din dito ang pagbabawas ng produksyon ng Saudi Arabia at Russia. Ngayong buwan nga raw, posibleng umabot ng mahigit 2 milyong bariles ang kakulangan sa produksyon sa buong mundo, kaya malabo nang magkaroon ng rollback. Dahil sa ilang linggong oil price hike, humihirit na ang ilang transport groups na gawing 17 pesos ang minimum na pamasahe. Pero para sa mga nakausap nating tsuper ngayong umaga, hindi sila sang-ayon dito. Hindi naman daw kasi solusyon ang taas pasahe sa linggo-linggong pagmamahal ng gasolina at diesel. Mga pasahero lang daw ang maaapektuhan nito. Kahit naman daw tumaas ang pamasahe, dagdag sa kanilang o kahit naman daw tumaas ang pamasahe, ang dagdag sa kanilang kita ay mapupunta lang sa pambayad ng diesel. Mas maigi raw na gumawa ng paraan ng gobyerno para bumaba muli ang presyo ng mga produktong petrolyo. Naiintindihan naman ng mga commuter ang hirit na taas pasahe ng ilang grupo. Pero masyado raw mabigat ang 5 piso na taas pasahe, lalo na sa mga kumikita lamang ng minimum wage at pangkaraniwang Pilipino. Chiki at Jess, isa sa mga daing ng mga tsuper ay yung matinding traffic na kanilang nararanasan tuwing sila ay bumabiyahe. Anila, sa tagal ng kanilang ginugugol sa traffic ay napupuwersa silang magpagas ng mas madalas dahil nauubos yung kanilang gas habang sila ay nasa traffic. Chiki at Jess?
Oh, maraming salamat, Justinne Punsalang, sa iyong report.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.